So eto mga ka-PHA, nandito na naman tayo. Sa video pala natin na to, ipapakita natin ang paggamit ng buhangin sa ating hamster. Okay, alam nyo ba na pagdating ng summer, nagpapalit ako ng beddings. Hindi kusot ang ginagamit ko. Okay? Hindi palochina ginagamit ko pagdating ng summer. Okay? May mga hamster ako na pinapalitan ko. Ang ginagawa ko sa kanila, bumibili ko ng buhangin sa hardware. Okay, sa hardware lang yan. Ito, pakita ko sa inyo. Nasa hardware ko lang nabibili yan. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, oh. Isang sako yan. Sa hardware, mabibili, ayan, oh. Nakikita nyo. Buhangin ang laman yan, di ba? Sa hardware po nabibili yan. Dito sa amin, sa Bulacan, nasa 35 pesos siya per sack. Depende na lang siguro sa hardware na mapagbibilan nyo kung magkano dyan. Ngayon, ito ang kagandahan dyan. Lalong-lalo na ngayon, summer. Di ba mainit ang panahon? Napakalamig sa kanila niyan. Mapapansin nyo, talagang totally malamig. At hindi basta-basta may heat stroke ang inyong hamster. Tsaka kung mapapansin nyo, yung balahibo nila, walang masamang epekto para sa kanilang mga balahibo ang buhangin. Napapaganda pa nga nila ang balahibo nito. Ayan, no? Diba? Kahit umiihi sila dyan, ina-absorb lang ng buhangin yung ihi nila. Diba? Yung dumi nila, ayan, makikita nyo. Isa ito sa mga ginawa kong eksperimento dati pa na kasi noon, nung panahon nung bawal tayo lumabas nun, wala tayong mapagkunan ng beddings, kusot, ayan. Tinry kong gumamit ng buhangin na nabibili sa hardware at ayan, may magandang kinalabasan yung pag-experiment natin ito, 'di ba? Yan, isa yun sa mga natutunan ko nung panahon ng ano natin, bawal tayo lumabas no, nung pandemic no, 'di ba? Ayan, no? Yung paggamit ng buhangin sa ating hamster. Kasi kung iisipin nyo, sa wild, ganyan din sila eh. Naghuhukay lang sila sa mga lupa, sa mga buhangin para gumawa ng bahay nila, di ba? Lalo na kahit mainit, naghuhukay sila para sa ilalim sila mamuhay, di ba? Ayan, no? Oh. At the same time, yan na rin yung nagiging parang pinaka-ano nila, sandbath nila. Makikita nyo, gaganda ng mga balahibo nila, oh. Nakikintab pa dahil sa buhangin, di ba? At saka sa nakita ko, walang magandang Maidudulot kung palagi tayong maniniwala sa mga sinasabi ng iba na kailangan dapat daw yung beddings ng hamster natin is Palochina, 'di ba? Yung mamahaling Palochina, yung mga ganun, 'di ba? Hindi totoo yun. Walang magandang maidudulot sa pag-aalaga ng hamster kapag lagi nating isantabi yung pag-experiment, di ba? Kailangan matuto rin tayo mag-experiment para sa mga hamster natin, para malaman natin kung ano yung talagang totoo, di ba? Hindi lang po Palochina o kusot na tinastas na ano, mga pinagtistisan ng Palochina ang pwedeng gamiting beddings ng ating hamster. Yan, makikita nyo, buhangin po yan. As in buhangin eh, no? Buhangin po yan, ha? Yan. Ngayon, para dun sa mga nagsasabi na kailangan aspen pa daw yung Palochina mo, yung beddings mo para maging safe at maganda yung balahibo ng ating hamster, hindi magkasakit. Wala po dun yun. Nasa pagkain ng hamster yan at nasa pag-aalaga po yan. Diba? Hindi man natin kailangang bumili ng ganong mamahalin o gumastos para lang maging maganda o maayos ang ating mga alagang hamster. Ayan yun, kita nyo sa video natin na to, oh, may mamahalin ba dyan? Wala. Ito nga, yung ginawa nating bahay nila, yung basong, ano to, yung tasang nabasag lang to, oh. Oh. Yung ginawa nating, ano nila, hides, di ba? Simpleng-simple lang, oh. Gumastos ba ako ng malaki dyan? Hindi, di ba? Oh, hindi mo kailangan, yung iba nga may LED lights pa, hindi mo kailangan lagyan ng LED lights yung bahay nila. Kasi pag nilagyan mo yan, nocturnal sila eh. Di parang sinira mo na rin yung habitat nila, di ba? Kasi dun sila ano eh, dun sila nagiging active pagdating sa dilim, di ba? Dun nila nagagamit yung pagiging nocturnal nila. Ngayon, kung ikaw, sa tingin mo napakaganda nun, siguro sa paningin mo bilang tao napakaganda nun. May LED lights, may ilaw siya, yung bin cage mo, pero naisip mo ba maganda ba yung epekto nito sa hamster mo? Diba? Hindi mo alam, nai-stress na pala yung hamster mo dahil palaging maliwanag. May kakaibang ilaw, may kakaibang liwanag na nakikita siya. May iba-iba yung kulay, may blue, may green, di ba? Yung mga ganon, di ba? Ano ba to? Naging disco na, di ba? Naging club na yung bin cage ng hamster natin, di ba? Ganun, tinry natin nun gumawa eh. Pero wala eh. Sa napansin ko, yung hamster na ikinulong ko nun doon sa ganung bin cage, dahil tinry natin gayahin yung pinakita nila, di ba? Na-stress lang yung hamster. Kung mapapansin nyo, yung mga nakakulong sa mga magagandang bin cage na may LED light, laging parang hapong-hapo, laging matamlay, laging nakapikit. Paano hindi magiging nakapikit yan? Siyempre, parang, kumbaga, parang ikaw, di ba?
Parang ikaw, pagdating sa gabi, imbis na matutulog ka, ang gagawin naman sa'yo, pag gabi, paliwanagin natin, lagyan natin ng araw sa gabi, di ba? Parang ganun, oh, makatulog ka kaya, okay, lagyan natin ng sounds, para hindi ka makatulog, para pagdating kinabukasan ng umaga, puyat ka, di ba? Ganun sa hamster, di ba? Kaya hindi nyo kailangan lagyan ng mga ano yan, yung mga LED lights yung kulungan nila. Kasi nocturnal yung mga yan eh. Kaya kalokohan yung mga nakikita nyong magagandang malalaking bin cage na transparent, na may LED lights, na acrylic, di ba? Sa paningin nyo maganda yan, oo, maganda. Maganda, syempre. Mamahalin eh. Di ba? Pero hindi nyo kailangan gumastos ng ganyang kamahal para maalagaan nyo ng tama yung hamster nyo. Ito nga, pakita ko sa inyo, oh. Lalagyanan lang ng ano, ng motor ng pump namin yan, oh. Kinuha ko lang, oh. Oh. Diba? Oh, tapos ginawa akong bin cage nila, oh, diba? Oh, kahoy pa yan, ha. Oh. Tapos lagyan ko ng basag na tasa, buhangin, oh, water bottle, syempre, oh, yung kainan nila, yun, oh, oh, diba? Nakasimple, oh, diba? Yan, tapos kita nyo, buhangin. Oh, 35 pesos, eh yung aspen nyo magkano? Diba? Sa 35 pesos ko na buhangin, dami pang natira, oh. Tagal-tagal pa to gamitin, diba? Oh, ilang ano lang yan, diba? Hindi nyo kailangan gumastos. Kaya marami nagagalit sa atin kasi sinasabi natin yung pwedeng gamitin, yung tamang pwedeng gamitin ng ating mga keeper, di ba? Mga newbie na gusto mag-alaga, di ba? Kasi hindi, yung iba kasing mga nagba-vlog, mga pioneer na sinasabi nila, yung mga iba, mga walang katotohanan eh, dahil sinusunod lang nila yung mga nababasa at nakikita nila sa YouTube sa ibang bansa, di ba? Sa ibang bansa yun eh. Nasa Pilipinas tayo eh, di ba? Kaya hindi mo kailangan ng mga ganun kulungan, di ba? Keeper sila eh. Kaya iba yung pananaw nila. Tapos iba rin yung natutunan nila. Ang masama pa doon, di naman nila totally na-experience yung ganung bagay. Nakibasa lang sila, nakinood lang sila. Kung ano yung tinuro na napanood nila, tuturo din nila. Pero hindi nila alam yung epekto nito sa tinuruan nila. Di ba? O, epekto nito sa alaga nila. Tayo, sinasabi natin yung magiging epekto nito pag tinuro natin, di ba? Ay, epekto, oh. Kita nyo, ang ganda ng magiging epekto sa kanila niyan. Hindi sila may stroke diyan kasi malamig ang buhangin, di ba? Oh. So ngayon, kaya maraming nagagalit sa atin, di ba? Binabash tayo kung ano-ano sinasabi. Mga ganyan yung mga ano natin, mga haters natin eh. Gagawa at gagawa yan na kahit hindi totoo, ibabato sa'yo. Basta makita ka nilang may magandang nagagawa. Okay? Walang makikitang maganda yan. Laging mali yan kahit na maganda yung ginagawa mo, pagdating sa kanila, mali pa rin yan, di ba? Kung sa inyo, magbago na kayo. 2024 na, umiiyak pa rin kayo, di ba? Sinimulan niyo yung New Year nyo ng may galit, kaya buong taon kayong ganyan, di ba? So, paano mga kamster, eh, no? Bago na naman kayo natutunan, di ba? Beddings, pwede pala, buhangin, di ba? Oh, hindi na kayo mamomroblema, lalo na yung mga malalayo sa syudad, yung walang mapagkunan ng kusot, palochina, oh, hindi na kayo mamomroblema. Ngayon, makikita nyo, pwede palang gamitin yung buhangin. Nagamit pala ni PHA yan. Wala palang bad effect sa ating mga hamster yan. Maganda pala magiging ano nito, di ba? Hindi ka pa ngayon gagastos kung may mabuhangin dyan sa paligid nyo, di ba? Di ba? Bistain mo lang yan para maging puro. Dissolve ka na, hindi ka na bibili. Di ba? Ba't mo pa kailangan gumastos? Kung nasa paligid mo lang, pwede mo nang gamitin para maalagaan mo yung hamster mo, di ba? O, matagal pa yan bago dumumi kasi kapag once na umihi sila dyan, ina-absorb lang ng buhangin yan. Medyo matagal-tagal mong papalitan yan, di ba? Lalo na kung Roborovski pa yung nilagay mo dyan. Eh, itong CDH na to, mas mabilis pa itong magkalat, magdumi, di ba? So, ayan, oh. Buhangin. Okay? Dito lang yan sa channel natin. So, paano mga kamster? Hanggang sa muli.